Saro sa ginatos na natabangan kan medical mission kan Ako Bicol Party-list sa Santo Domingo, Albay, an 71 anyos na si Lola Eliza kan Barangay Fidel Surtida. Kulog ki lawas asin alunan an saiyang pigpakonsulta. Kasabay kaini, natawan man siya nin bulong.
Nagpakonsulta kan lawas ko dahil mga makulog ang ano ko. Kaya iyo man ang tuyo. Dakula nga pasalamat mi sa medical mission na ani, oh. Tata, maaraman kung ano, kung matawag kami ki bulong, tapos yan na, mga tabang baga ninda kan Ako Bicol. Dakulaon ang tabang kan Ako Bicol, kaya dakulaon pasalamat mi sa Ako Bicol.
Kasubagong aga kan gibohon an aktibidad sa Potenciano Gregorio Recreational and Cultural Center. Para kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas, dakulaon na tabang sa saiyang mga konstituwente an pigdarang libreng serbisyo sa saindang banwaan kan partido. Apisar kaini, pigpapasalamat man kan alkalde an iba pang proyekto na pigtao kan partido sa saindang lugar.
Dakulaon pong bagay ini, lalo na po sa kasaradayan, na so mga wara talaga pong pampaospital. Dakulaon pong bagay ini sainda na matawan po ki medical na atensyon, asin po solusyon ang sainda po mga problema pag-abot sa medikal. And warang iba na nagtatao kaini po ang Ako Bicol Party-list na sa panginginot po ni Congressman Zaldy Co and of course, Congressman Jil Bongalon, na aram ta po na di nagtatapos ki tabang digdi po sa banwaan kan Santo Domingo. We are grateful, habang buhay po kaming grateful po sa pagtatao nin ki suporta sa banwaan kan Santo Domingo sa pag-abot po sa medikal.
Presente sa ginibong medical mission si Ako Bicol Party-list Representative Jil Bongalon asin an aspirante pagka-bise gobernador kan Albay na si Diday Co.
Gusto ko lang dagdagan na ini pong medical mission, igwa pa ki tulo na medical mission sa iba-ibang strategic location digdi sa banwaan kan Santo Domingo, Albay. Tangani na sa mga nasa ibang barangay makapag-avail man. So with that, aasahan ko ang mga taga Santo Domingo na pormi yaon ang importansya asin pagtao nin importansya digdi po sa kalusugan kan satuya pong mga kababayan. And of course, we have different programs. Ang aasahan ninda, iba-ibang programa sa edukasyon, sa kabuhayan, pang-imprastruktura.
Mientras tanto, nagkaigwa man nin medical mission an partido sa Barangay Ilawod, Camalig, Albay, kasuodma. Presente sa pagtiripon si dating Congressman Christopher Kito Co. Sigon sa kongresista, obheto kan aktibidad na mairani sa mga kasaradayan an manlaen-laen na serbisyong medikal arog kan libreng check-up asin an libreng bulong, mga serbisyo na kun minsan dai na kayang bayadan kan mga nasa laylayan kun mapakonsulta sa ospital dara kan kakapusan sa budget.
Ining mga medical mission na pigigibo ta, nganing dai na po sila Lalo na sa mga senior citizen na dai na nakakaduman sa ospital, kita na po mismo ang nagrarani sa inda para dai na mapagal sinda.
Nanao man nin 450 sako nin bagas si Congressman Joey Sarte Salceda. Nakatuwang man sa medical mission an maniba-ibang stakeholders, siring kan Tanchuling General Hospital, BRHMC Caravan Team, Bureau of Jail Management and Penology Bicol asin LGU Camalig. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Ubea.